Okay, magandang magandang araw mga karizar. Nako, ang ating vlog ngayon ay tungkol sa mga opisyal ng gobyerno na pasaway sa Supreme Court. Pwede bang kasuhan? Okay. Mga karizar, narito ang ating vlog uh, pag-usapan ngayong araw na kung saan ang ating uh, may desisyon na ang ating uh, Supreme Court pero ayaw pa rin uh, tumigil ang ilang mga opisyal ng gobyerno. Okay, yung iba pinapahiya sa mga ang, uh, pa ang Korte Suprema, no, sa public. Okay, nagpo-post pa na nga kung ano-ano mga komentaryo na hindi base sa batas. Ayan mga karizar, tanong ng bayan, pwede bang kasuhan ang mga opisyal ng ganyan? Sagot natin dyan mga karizar, pwedeng pwede, yes. Oo, pwede nang kasuhan yan. Pero, ano nga ba nga eksaktong kaso? Yan po ang tanong nating mga kababayan. At sino ba ang pwede nga magsampa? No? Tara, himayin natin yan. Dito lang yan sa DSAR The Admirer.
Si Cendaña ang unang nag-endorso ng impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo noong Disyembre.
Dapat tayo magiit at singilin ang mga justices ng Supreme Court sa lahat ng legal na pamamaraan, kasama dyan ang impeachment. Dahil sino na lang ang lalapitan natin kung hanggang sa Korte Suprema nandun ang galamay ng Duterte.
Ang nakikita ng tao, dahil sa mga ganitong desisyon, napakahirap palang magpanagot ng mga nagwaldas ng pera. Napakarami palang requirements na wala naman noon, pero biglang ngayon meron na. Ang tao ngayon, ang inaabangan, matuloy na yung trial. Ang ginawa ng korte, wala nang trial. No, kahit pa sabihin na pwedeng mag-refile sa February six, twenty twenty-six, matagal pa yon mula ngayon.
Na sobra naman ata. Mm-hmm. Pwede mo nang mag-question nito. Yung uh, para bang meron na siyang, you know, uh, it has the hallmarks of what we call Opo. judicial overreach. Mm-hmm. Hindi kaya sumobra yung pakialam, pakikialam ng Korte Suprema doon sa proseso ng impeachment. Parang ano eh, para bang uh, meron silang duda na ginawa ng tama yung proseso ng House of Representatives. Bakit? Interesado pa mm-hmm. yung Korte Suprema doon sa first three complaints. So marami pong question dyan sa hakbang na yan ng Supreme Court.
Ay, nadidisturb yung kaluluwa ko. Nakakadismaya talaga na may lumabas talagang ganong desisyon na hinahadlangan yung pagganap ng Senado ng tungkulin na solo sa amin inaatas ng konstitusyon, solo sa Senado ay hahadlangan ng Korte Suprema, pinakamataas na korte sa ibang pantay, no? Pero hiwalay na branch of government. At marami po kaming disturbing questions tungkol sa desisyong iyon. Uh, halimbawa, uh, kumpara sa sinabi na dati ng Korte Suprema, uh, bakit nila sasabihin na na labag yung one-year bar rule? Samantalang sa pagkaalam at intindi namin, iisa lang namang complaint ang inaksyonan ng House at tinransmit sa amin sa Senado para umupo, upuan yan uh, na impeachment trial court. Tapos parang ang dami pang idinagdag na requirements ng desisyon kahit para sa mga future na impeachment trials. So, uh, In, in the end, we are left with uh, yung shock na parang may na-undermine na batayang prinsipyo ng accountability of public office.
Okay. Bakit mahalaga ang desisyon uh, ng uh, sa ating uh, Supreme Court? Okay? Ang uh, Supreme Court lang naman mga Rizar ang pinakamataas, no? Dahil ang Supreme Court ay ang pinakamataas na hukuman sa Pilipinas. Ang desisyon nito ay uh, final executory. Ibig sabihin po mga Rizar, wala nang appeal. At lahat ay dapat sumunod. Kasama po rito ang ating uh, president, okay, mambabatas, local officials, appointed at elected officials. Okay? Sa Constitution mga Rizar, Article number eight, uh, Article eight, uh, Section four two. Okay, sinasabing walang ibang pwedeng bumaliktad sa desisyon ng Korte Suprema kundi ang uh, Korte itself, uh, Supreme Court itself, no? Napakalinaw nun mga Rizar. Okay, pwede bang uh, kasuhan ang mga opisyal na hindi sumunod sa desisyon ng uh, Supreme Court? Yan po ang uh, malaking katanungan ng ating uh, uh, kababayan, no, sa ating uh, vlog na ito. Okay, ang sagot dyan mga Rizar, oo, pwedeng pwede yan mga Rizar. Hit, uh, tingnan natin, no? Himay-himay natin. Ito ang mga posibleng kaso, ha? Mga possible na kaso pala ito mga Rizar. Okay, kasama ang batas at uh, simpleng paliwanag nito para maunawaan po ninyo mga Rizar kung ano ba talaga, no? Okay, number one po dito, unang-una po mga Rizar, yung ating uh, uh, indirect contempt of court. Yes, Rule seventy-one, Section three, D, Rules, uh, Rules of Court. Okay? Ano sinasabi dito sa ating uh, rules, uh, Rule seventy-one, Section three, D, Rules of Court. Okay. Kapag ang isang opisyal ay bumastos, humawak, o tahasang sumuway sa desisyon uh, ng uh, Supreme Court. O ha, kahit sa labas ng korte, media o social media, pwede siyang kasuhan ng contempt. Okay? Hindi lang pala ba ano, hindi lang pala sa hearing na makokontempt. Pwede pala makontempt, no, kahit nasa labas, no? O kahit ikaw ay uh, sa labas lang ng korte, pwede pwede ka i-contempt guys kung uh, ikaw, no, ay uh, bumastos o nang hamak, no, o tahasang sumuway sa desisyon ng ating uh, sub, uh, kataas-taasang hukuman. Okay, halimbawa dito mga kazar ha, para maunawaan ninyo. Okay, nagpagpupost, no, ng uh, Lutong Macau, oh, ang Supreme Court, no? Uh, pagsasabing hindi siya susunod sa ruling ng uh, Supreme Court. Okay. Yun po, no, ang mga posibleng uh, halimbawa natin sa indirect contempt of court, Rule seventy-one, Section three, D, Rules, uh, Rules of Court.
Ang uh, parusa dito ay pwede silang uh, magmulta, pwede rin silang makulong, o pareho yung dalawa, multa at kulong, pwede siyang pareho na ipaparusa. Okay. Sino ang pwedeng uh, magsampa rito sa ating uh, kasukasuhan? Okay, syempre, unang-una dyan mga karizar, yung ating uh, Solicitor General, syempre. Okay? Pangalawa po, ang ating uh, Supreme Court mismo. Okay. Party involved sa kaso. Uh, pwedeng pwede guys, no, yung mga uh, pwedeng magsampa. Okay? Okay, ikalawa po dito mga karizar, yung ating kasukasuhan ay ang grave misconduct or conduct unbecoming. Okay, sa R A six seven one three mga karizar, uh, the Code of Conduct for Public uh, Officials. Okay? E O o two nine two. Yan po ang uh, Administrative Code of uh, nineteen eighty-seven. Okay, ano po ba ang sinasabi dito sa code, uh, sa Administrative Code of uh, nineteen eighty-seven? Okay, kapag ang isang appointive official ay nagpakita ng asal, no, na hindi nararapat, no? Ayon, na hindi nararapat sa kanyang posisyon, gaya ng pagsuway sa batas, no? Pagsuway sa Supreme Court o pambabastos sa Supreme Court. O pagkalat ng uh, disinformation, no? Pagpasisiwalat ng mga maling informasyon, no? O, dito naman na uh, mga Rizal, no? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Okay? Halimbawa po, uh, isang direktor, no, na nagpa-press con laban sa Supreme Court uh, ruling. Okay? Or di naman kaya isang uh, U S E C, no, na tumangging ipatupad ang uh, ruling ng uh, Supreme Court. Okay. Meron silang mga parusa mga Rizal na kung saan uh, suspension, dismissal, okay, disqualification uh, from uh, public office. Okay. Sino ang pwede magsampa? Okay. Siyempre, una-una dyan mga Rizal, yung ating uh, Civil Service Commission. Or, pangalawa po, ang the Ombudsman. Okay? Ayan po mga Rizal yung uh, dalawa. Ang pangatlo po natin dito mga ano karizal, mga uh, kasukasuhan. <laughs> Okay, ang pangatlo natin kasukasuhan dito is ang uh, inciting to sedition. Okay? Ang ating pangatlo dito mga karizal ay ang uh, inciting uh, to sedition. Okay? Under the ano mga karizal, sa article natin one forty-two Revised Penal Code, kapag ang opisyal ay nang-uudyok sa publiko na huwag sundin ang gobyerno o mga batas, no? Lalong-lalo na ang uh, desisyon ng uh, Supreme Court. Gaya ng uh, desisyon, no, nga ng uh, Supreme Court, no, kung hindi nila uh, kung nag-uudyok na hindi sundin. Halimbawa lang, ang mayor natin, okay, na humihikayat sa rally laban sa Supreme Court. <clears throat> O di naman kaya mga mga representative natin dyan na nag, nag-rally-rally, okay? Ang uh, congressman na nagsabing huwag tayong sumunod sa Supreme Court uh, ruling. Okay, basura yan.
Ah, <laughs> iyon po yung mga example natin diyan mga kadisar, no? Siyempre, ah, mga kadisar, yung may parusa diyan mga kadisar sa ating mga kasukasuhan, no? Ah, number one diyan yung pagkakakulong, no? Hanggang, hanggang anim po ito. Kung hindi ako nagkakamali, mga ano to, anim na taon na pagkakakulong, no? Kung mapatunayan, no? Okay, sino ang uh, pwedeng magsampa? Okay, siyempre ang uh, Department of Justice. Okay, andyan yung D O J. Okay, kahit naman hindi D O J, no? Any citizen na apektado uh, with legal counsel, uh, <laughs> pwedeng pwedeng uh, magsampa dito mga sa ating uh, inciting to sedition, Article one forty-two, our Revised Penal Code. Uh, ang galing ng mga karizar, no? At ang ikaapat, no, ang ating uh, neglect of duty, okay, or the dereliction of uh, duty. Okay? Mga karizar, sa Article two oh eight of our Revised Penal Code, kapag may utos ang korte, no, at hindi ipinatupad ng isang opisyal, <laughs> kahit siya ay may uh, tungkulin, ito ay uh, kapabayaan ng uh, tungkulin. Yun po yung ating uh, Article two oh eight, no, Revised Penal Code po yun, ha, uh, neglect of duty. Uh, okay, halimbawa, bigyan ko kayo ng example dito ha para maunawaan ninyo, no? Example lang muna natin yung uh, mayor, okay, o hepe ng isang ahensya, no, na sadyang uh, hindi uh, nagpatupad ng uh, Supreme Court order. Siyempre, meron siyang parusa dito mga suspension, criminal liability, or administrative case. Okay, tatlo po yan pwedeng possible. Okay. Siyempre, pwedeng, pwedeng, uh, sino ba ang uh, tanong ninyo? Sino ba ang uh, pwedeng uh, magsampa? Oh, magsasampa? Siyempre, ang number one ng the ombudsman natin and the D I L G kung uh, local official ito. Okay, ang ikalama natin na uh, mga karizar, yung ating uh, cyber libel. Okay, fake news against the uh, judiciary. Okay, sa ayon sa R A uh, one zero one seven five, no, the Cybercrime uh, Prevention Act. Okay, kapag ang opisyal naman, okay, kapag ang opisyal ay nagpakalat online ng paninira o maling impormasyon tungkol sa Supreme Court. Okay? Lalong-lalo na yung uh, ano, desisyon ng Supreme Court, no? Kung uh, nagpapakalat sila ng maling impormasyon, no? Uh, lalo na kung may intensyong sirain ang uh, integridad ng isang uh, korte. Okay, halimbawa po ha, para maunawaan at maliwanagan. Okay? Isang elected official na nag-live sa Facebook at uh, sinabing lutong-luto ang hatol, no? Gumawa ng vlog na may fake news tungkol sa mga justices natin sa Supreme Court. Okay, parusa, anim hanggang uh, anim hanggang uh, twelve na taon na uh, pagkakulong. Uh, siyempre, may multa din yan mga karizar, ha? Hmm, may multa din yan. Say, pwede nga, pwede nga magsampa rito yung ating uh, Department of Justice Cybercrime Division o yung ating party na tinamaan ng Justice or Supreme Court itself. Okay, private complainant, pwede, pwede. Okay, sino ba ang sakop ng mga kasong ito? Siyempre, ang ating uh, appointed official, no? Sakop sa civil service, no? Ah, uh, yan. Ang ating elected official naman ay hindi naman sakop sa civil service, or ang impeachable official naman ay hindi sakop sa civil service, mga karizar.
Mga Rizal, sa batas kasi mga sir, walang mataas, walang immune, no? Kapag Korte Suprema na ang nagsalita, ito ay batas na. At sa batas, kahit mayor ka pa, no? Congressman ka pa, director ka pa, spokes, ex-spokesman ka pa, dapat sumunod ka. Dahil kung hindi, may batas din hahabol sa iyo. Yan ang tandaan po ninyo mga Rizal, no? Okay. Mga Karizar, ha, yun po yung ating uh, uh, vlog, no? Patungkol sa mga hindi ma hindi marunong uh, tumanggap ng pagkatalo o hindi marunong tumanggap ng uh, desisyon ng uh, Supreme Court about sa impeachment uh, ni Inday Sara, no? Napaka, ano talaga, no? Nagmamarunong. O bakit kaya hindi nilang sila nag-apply o hindi lang sila sa Supreme Court nagtrabaho? O bakit kaya congressman ang kanilang uh, or senator ang kanilang uh, pinag-applyan? Kung um, uh, kung mas marunong pa pala sila sa Supreme Court, bakit hindi nilang sila doon mag uh, mag-apply, no? Oh. <laughs> Ay, grabe naman talaga hindi lang sila doon mag-apply. Dapat doon sila mag-apply kasi mas total mas marunong naman sila eh. Oh, ayun mga karisar. Maraming maraming salamat mga sir. Mag-follow, okay, or mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel mga karisar. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood, okay? Tapusin ang video mga karisar para, para like kayong updated, no? Hit na yung notification bell natin dyan para like kayong updated kapag meron tayong vlog. Okay, maraming salamat po.
Welcome to DSAR The Admirer, kung saan ang opinyon may batayan at ang fake news may kalalagyan.